Yo, what's up mga Galawang Jesus? Quiz Arvin nga pala. Kamusta? Magpapasko na naman. Handaan ulit. Pansinin nyo, ang daming Paskong dumaan. Pero ganun pa rin yung setup natin. Ganun pa rin yung ginagawa natin. Pansit dito, pansit dyan. Lechon dito, lechon dyan. Pengi pamasko dito, pengi pamasko dyan. Ninong, Ninang. Nakakalimutan na natin ano nga ba ang true meaning ng Christmas. What is the true meaningful Christmas? Ito ba yung magkakasama ang barkada? Pwede. Ito ba yung magkakasama ang buong pamilya? Pwede. Yung exchange gift? Pwede. Pero ano nga ba talaga ang true meaning ng Christmas? Bakit nga ba sineselebrate natin to? True meaning of Christmas is all about Jesus Christ. Why? Because He is the greatest gift that has been born to die for us. A Savior to give us a whole new life. Pansinin mo, ang dami nagdaang Pasko, pero karamihan sa atin, hindi pa rin alam bakit sineselebrate ito. Remember, when we celebrate Christmas, it's all about giving praise, giving our time in prayer, and worshiping God. Yes, okay lang yung mga handaan, ninong dito, ninong dyan, pero wag sana natin kalimutan. Wag sana natin kakalimutan kung bakit natin sineselebrate ang Pasko, which is Jesus Christ. Magnilay-nilay, manalangin, seek His presence sa kanya-kanya nyong kwarto, buong pamilya nyo, dumaan sa panalangin, magpasalamat tayo dahil binigay ng Diyos ang kanyang bugtong na anak na si Jesus Christ para sa mundo, para sa buong mundo, para iligtas niya. So sana pag ngayong Pasko, i-celebrate natin hindi lang dahil may lechon tayo, hindi lang dahil merong ninong, ninang, may pamasko, may exchange gift. Pero remember, let's celebrate Christmas because of Jesus Christ. According to Pastor Julius Dawa ng Amazing Hope, ang Christmas ay hindi bastang event, kundi ito ay life-changing event. I-celebrate natin ang Christmas na may galak, na magkaroon tayo ng pag-asa nang gagaling kay Lord. Sapat na yun eh. Sapat na sineselebrate natin ang Pasko dahil kay Jesus Christ. So sana remember, tandaan natin, Na si Lord ang dapat na maging dahilan kung bakit nagiging masaya ang Pasko. Hindi sa kahit anumang mga bagay. Yes, okay yung exchange gift. Okay yung mga nandyan yung ninong, nandyan yung mga pamilya natin. Pero wag na wag natin kakalimutan. Invited dapat si Lord sa sarili niyang Pasko, sa sarili niyang birthday. Huwag natin kakalimutan to. So ayun lang yung gusto kong i-share sa inyo, mga Galawang Jesus. Involved natin si Lord sa Paskong ito. Kasi siya naman ang may birthday, hindi tayo. Minsan nagtatampo tayo, bakit wala tayong regalo? Bakit tayo din binigyan ng ninong? Birthday mo? Birthday mo? Si Lord ang may birthday, hindi tayo. So again, sana i-celebrate natin ito na may galak. Dahil binigyan tayo ng pag-asa. Pag-asa magkaroon tayo ng panibagong buhay, which is Jesus Christ, our Savior, our Emmanuel. God is with us. So ayun ang mga kagalawang Jesus. I hope na bless kayo sa ating simpleng message na ito about having a true, meaningful Christmas. So have a nice day, Merry Christmas, and a Happy New Year, everyone.